Ayan.
Oh, yan, ganyan. Yung medyo
Ito po ay ating pipitasin. Ang tawag dito ay dragon fruits. Ay, hindi.
passion, passion.
<laughs>
Aray ko.
Ayun!
Yo.
Passion fruit.
Oh, di ba?
Oh, di ba? Ito pa isa. Pwede na rin ito kahit hilaw, ano, Tita Erica.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, yeah. Ayan, tayo po ay mamimitas dito
Oh. Yan.
Lagotok.
sa tabi-tabi ng bahay, dito sa gilid-gilid kila
Pag nahinog ka mo ito, kulay pula.
Kulay pula. Pero ito pwede nang biyak din, di ba?
Tiang Seni, kay Tita.
Yung asim na importante.
Ayan, at saka kay Amang Punyong na bahay.
Vitamin C ito eh.
Yung paligid nila ay marami na rin.
Oh, wow! Konti pa.
Kung bakit ko ere binabalik-balikan ere eh, nung araw ay pag napasok kami ng elementary, pagkakadaming tanim doon kay Nanay Marina, ni Nanay Marinang Igna, at saka sa may Kamalig. Tapos pag uuwi namin, tinitimpla namin yan, juice. Saka nung araw, talagang pitas, walang binibiling prutas. Dahil sa mga tabi-tabing bahay, marami bignay, marami yun, duhat.
Kamay.
Kunwari, ita, i, ano natin?
<laughs>
Ay, <laughs> okay lang.
Kapangit naman dyan.
Ibig sabihin ito, hinog na.
Hinog na.
Oo, ganyan hinog na.
Bakit ang ibang hinog niya?
Imported daw yan.
Ah, magiging pula yan pag hinog na.
Oo, imported yan ah, passion fruit.
Mm.
Ayun ang marami eh.
Ay, ito, lipa. Lipa, ere-ere, nakakapangati ng puwet.
Saan?
Hindi yan.
Ere, tita, pakita mo.
Ano ito? Tibig yan, tibig.
Hindi yan, di ba?
Tibig.
Tibig yan. Oo.
Oo, tibig yan.
Ah, tibig. Eh, di nakakapangati nga ng puwet.
O, kamo ito papaya, oh.
Ayan na yung pa, oh, yeye.
Nasaan?
Ayun, oh. Ayun sa taas.
Ayan, oh, yan, oh, mga kulay pula na pag hinog.
Ayan yung pula, oh, yun, oh, dami.
Ayan, dito ka. Oh, oh yan, tingnan mo yan, oh. Ang dami sa ilalim, yan.
Yan, ang dami, oh.
Kulay pula na yan pag hinog.
Ay, paano?
Ako'y aliw na aliw at ang aking tiyahing si Tia Seni ay ipi, sabi niya, sungkitin ko raw na sungkitin ang lahat ng
Dalawa. Oh, sige. Oh!
Yay! Ay, ang ganda!
kanyang bunga. Ay masusungkit ko ba naman dahil pagkadami-dami?
Tita, ang ganda!
Mga nakasabit na yan.
Ha?
Dito.
Magulang siya. Maganda akong pumili.
Oh, ayan.
Dito, oh. Kumare, dito, oh.
Aray, Diyos.
Mga nakalawit na yan.
Saya ko naman.
Yung mga nakalawit na yan. <laughs>
Ay, ay, yung nagtuturo. <laughs> I love you, Tito.
Ayan, oh. Yan.
Tingnan mo, Tito Jimmy. Kita mo, dito pa ako nanunungkit sa inyo.
Ang daming bunga yan.
Isa lang, isa-isa lang.
Saka alam niyo nung araw, namumugnoy kami pag naulan. Pag umulan na, marami ng patak na mangga. Takbuhan na kami niyang magkakapatid, mga kapitbahay.
Ako'y ngalay na, yeye.
Yan sina Tita Beth, si Tiang Beth.
Uy!
Yan, ang kasama ko mamugnoy. At talaga namang kahit may taping, ay kain namin.
Pwede na yun.
Ay, sarap talaga. Alalahanin yung naulan-ulan.
Ano yan?
Tapos inakulog-kulog, takbuhan na. Natatakot din naman sa kidlat.
Ako'y ngalay na, eh. Ang kamay ko'y namamanhid. <laughs>
Ha? Yan, yan, yan.
Ay, malambot na siya.
Oo, oh, hinog na yan.
Oo.
Naglalaglagan na yan.
Huwag na yun, ah.
Bugnoy na siya.
Ito, i-vlog mo ito sili, oh.
Eh, ito na may mga oh, sili.
Oh, ganyan. <laughs>
<laughs> Ang daming sili, oh.
Oh, ito kamote.
Magandang camera ni Yeye, eh.
<laughs> Yan, ano, iuwi ko sa ano, sa kantina.
Oh. Ganito manghingi ng sili. Siling labuyo.
<laughs>
Oh.
Pepper.
Ang dami. Ang dami ko maiba-vlog. Ang saya.
Oh.
Eh. Hindi ka mga makatang dalawa.
Tingnan mo iyo, bago ganang iyo. Ang aking an ay ganang akin.
Ayan, dahil marami ngang sili, tayo na rin ang mangunguha. O, di ba para mas marami ang ating ano, asubi.
Ganang iyo, ganang akin. Ay, ang dami, oh.
Ano ba yun? Ang tawag yun?
Wow.
Ah, ganito magbibideo niyan.
Marami ang ating kulimbat.
Ganito.
Oh.
Tayo po ay may nakita na mga sili dito.
Ah, lumalaki pala ng ganyan yung ano.
Nag five hundred pesos nung, kailan ba nag five hundred pesos per kilo yan?
Ay, oo, te. Naku.
Ngayon, may bisita ako ay siya'y kukuha ng kanyang gan ganang kanya at ganang akin. Ate, hawakan mo, are.
Aba eh, nakita ko may tanim na rin nangka. Aba eh, tirahin na rin. Kasama ko si Tiang Lani, si Tiang Emma, at si Ate Sherlyn.
Tita, pag nakikita kita.
Mm, sige.
Dahil nung araw, marunong ako magbiyak nito eh. Ah! Hinog na nga, malambot na, tita.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Malambot na siya.
Ay, oo nga. Pwede mo na pala.
Wow!
Ay!
Yeah!
Wow!
Ang dami. Ang yummy, yummy.
Ay!
Wow!
Ay!
Sarap, tita. Ah!
Ay, ang ganda pa ako. Mas maganda pa yan kung masinog pa.
Naku, napakaganda. Lagay ko, tita. Ayan.
Hmm. Abuti pa si kuya. Ayan, oh. Ito na. <laughs>
At aring aking ama at ina, ikatanghod na sa aking paggagayat ng nangka.
Hmm.
Ang sarap. Yeah!
Ay, ah. Ba't hindi nahulog? Mm.
Nanay, akin na. Ako, gagal, akin, akin nilagalat sa dahon ng saging. Ha?
<laughs> Lakihan mo kasi ang subo mo.
Hmm?
<laughs> Lakihan mo ang subo mo.
Tigas ang tae ko nito.
<laughs> Ang amoy.
Tita, ang sarap.
Makita mo mamaya pag pinawisan ka, amoy kilikili yan.
Hmm?
Kabangon niya. Kabangon niya ipawi.
Ito.
At ang aking kasama na yan, ay tiyahin ko. Silang dalawa na lang ni Ama ang natitira.
Kita ka ay.
Nagpaalam na yung iba, siya si Tiang Seni, anak ni Inay Manang.
At si Tiang Galerma, si Tiang Emma, palagi yang kaaslad sa
At tayo
Alin dyan?
akin. Palagi yan nandyan pa, sa tabi ko.
At kumuha na rin tayo ng dahon.
Pag narinig ako niyan, lalabas na yan.
Ayan, ating tinagbas.
Huwag naman eh.
<laughs>
At uh, ilalatag natin at lalagyan natin ng nangka na ari nga aking
Ay, ang maganda eh.
Ito, ito, ito.
pinitas na are, na aking
Oo, yan. Mm-mm. Yan, okay na yan.
ginapas. Sabi mga salitang gano'n eh, ginapas. <laughs> Ayan.
Oo, dadalhin ko yung iba.
Mm-mm.
Pwede, di ba? Tita, tita? Tita, sa'yo na lang to.
Mm.
Hindi, ayun na kay nanay kumukulit mo.
Yan, ganyan.
Talupan mo't ng hugmak siya.
Huwag daw kumain ng kumain ng marami nito at baka raw sasabihin, Diyos ko po, utot ko.
Pautot po. <laughs>
Meron talagang sasarap.
Baka ma...
Mainit.
Tito, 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 ito ang kasipagan na Tito Jimmy.
Hawakan mo dati. Yan.
Huwag po.
Tita, i-video mo ako. Nakapindot na. Dini ka, tita, pumesta.
Ayan, ganyan. Hawakan mo dati, baka
Ay, dyan, dyan.
Okay lang. Diyos ko, taga, taga-bundok ako eh.
Sige, sige, sige.
Bakit ba?
Hindi kita ang puno eh.
Ha?
Hindi, okay lang. Itaas mo, tita, oh.
Ayun. Yan.
Nakita mo, tita.
Oo.
Oh, ayan.
Talaga naman. Hindi nakita ang ulo mo.
Hindi na lang ang maliit-liit.
At kahit alin dyan. Ayan.
Pakarata.
Oo.
Ay, ayan naman kandatuwad na inakikita ng hilat siya ng puwet. Ay, giatay, oy.
Tinola na yan.
Yehey. Dito pinaglinis sa katawan yan.
Oh, dada, dada ka sa ano.
Iyakan yun. Yung iba din.
Dadandahan.
Thank you. Dito lang sa probinsya magkuha ng papaya. Baka naman sabihin niyo ako'y pagkakaarte.
I-video mo nga Yeye nalulungkot ang mangga.
Aba, eh, din ho sa Japan, eh, wala ka namang makikitang ganyan.
Saan?
Bibili ka ginto.
Oo, oh, ayun, palusot dyan.
Ginto, tapos ilang taong ka na rito, wala ka namang makita din ng puno at puro building.
Doon, doon, kaliwa.
For me?
Hindi, siyempre, sabik ka pag uwi.
Ayan.
Talagang maano mo yung sabik.
I-edit mo na lang to pag
Yung sabik at saka yung saya, relax na, ay talaga namang pagka yan, yan, yan lang talagang buhay na aking hinahanap.
Hmm. Magkano mo sa umaga?
Tapos, eh, pagluluto ka ng anak mo ng ganere, marunong na si Harvey magluto. Tapos si Carlo, magaling din magluto.
Dati.
My goodness.
Carding!
Eh, talaga namang, tapos ipagluluto ka ng ganere ng taga-Bataan.
Very nice naman!
Ay, nako, eh, talaga namang lapa.
Hmm.
Pag ganere ang ulam, ano, at ay din sa Japan, ay talagang nakakapaglaway.
May nakita kang gata diyang excess? Sinama mo na?
Hindi. Iba yun.
Ganda, oh.
Ayan, ito naman po ay avocado, bigay sa akin ni Roron. Kinakatok ako kagabi. Ayan, kung pakadaming avocado. Ano? Ang dami.
Si Rod, lahat na ibinigay na sa akin.
Kain na lang ako ng mangga, avocado, at pepeya!
Kaya thank you, Brad. Love you, love you. Napakabait. Lahat binigay na lahat sa akin yung mga prutas na kung anong makulimbat niya doon sa...
Si Ate Ellen, ano, nakakatuwa, ano?
May puno rin siya.
Kahit magtanim ng ano, social pa rin.
Binibigay sa akin.
Ito.
Kaya is, puro isda ka lamang.
Ari naman ay ulam ni Ama.
Ito nga na ako mahilig kumain ako.
Eh, nagawan ko pa rin si Ama ng ulam.
Bakit?
Aba, ay syempre, eh, lut, yun ang kinakain niya araw-araw.
Mangkal ang aking bayawan at liig.
Ah, ito lang ang bagay sa iyong pagkain.
Hmm. Diyan lalaan na sanay eh.
Saka yung isda.
Hmm.
Yung karne.
Ay, wala. Hindi ari ang karne. Kaya nga, ako isang, no isang uwi, ako nakakakain ng karne kalabaw na paa.
Mm.
<laughs> Pagdating ako, may mga luto na talaga hinanda na.
Pero kumain kayo, hindi kayo napaano?
Na pagkain ko, ayaw, nang bayawang ko at
Si Eric
Sumakit. Ay,
hmm.
pa rin kahapon at bibili uli ng kalabaw.
nakaw.
Ay, yo, ko sustentado.
Ah, anong, anong luto niyo yan?
Madalas niya, kaya niya lang ang akin.
Ito ang pagkain niyo ng umaga.
Mm. Miski lahat ng oras, yan ang aking kaunting kanila naman.
Talbos ng kamote.
Oo, ang gulay lang ang marami. Hindi ako nakuha ng maraming kanin. Hindi maganda sa katawan pag masagana ang kanin.
Ito, regalo ko kay Ma'am Jen.
Ayan, ere yung malaking papaya na ere hindi ko na makakain kaya ibibigay ko na lang sa aking naging bisita.
Ilagay natin sa car.
O di ba pa, mga taga Maynila pag napunta sa probinsya, yun ay may pasalubong o kaya manok.
Wala pa?
O eh wala tayong manok na nahuli, ay di papaya na lamang. Pero meron na siyang dalang sili at saka talbos, pwede na yun.
Yes! Ah, kasya pa pala dito ang dalawa. Ah, kaya pala nagkasya-kasya na kayo dyan. Ito na mga bakasyonista ng Yeye.
Kaya ako dyan halos hindi ako kumain ng kanin eh, puro prutas. Puro prutas talaga ang kinain ko sa loob ng isang linggo, puro prutas.
Ayan.
O ha? Galing ko. Nakukuha ko. Nakukuha ko ha?
Nag-warning pa siya, sabi niya, baka madali kayo pag...
Yes!
Ayun na, dali.
Okay na, enough, enough.
Ay, hindi pa, dadagdagan ko pa ng konti.
Kasaya eh. Ayun pa, oh!
Marami pa yan, te.
Doon mo ilagay. Are, oh!
Dito ko payukot.
Ay, ano kalalaki.
Tita, magulang na yan?
Magulang na, pabagnoy na nga.
Ba't ba tita binitawan mo sa mukha na yun niya, buong buo eh.
Hindi ko binot, eh, sinandal ko.
Alam pa sa balikat eh.
Hindi, masakit sa ulo. Masakit sa ulo ha?
Kalambot naman yan, ihemiya ng pang anong yan.
Sorry naman, sister. Sinasadya ni tita yun.
Hindi. Hindi naman.
Sino, para maghirap ka kung paano mangalwit ng ano, pangit na. Yan ang, yan ang pinagtawanan namin kay Ellen.
Yung ang, ang papaya eh.
Pawis na pawis si Ellen eh.
Iyakan.
Walang nakuha kahit isa.
Kailan?
<laughs> Na nakaraan, nakita namin.
Tita, pwede pa yan. Bugnoy niya yan.
Yeye naman ang brief eh.
Pwede, kaya lang.
Yeye, ang brief mo kita na. <laughs>
Eh, eh, inano ko. Dito. Nalagas din.
Tayo maalam yung kasama ko, guest ko yun sa Yeye Lights.
Kaliliit naman niya kinukuha mo.
Ah, tapos may nag-stay doon na labing-anim na teacher, kanya rin yun. Mga friend niya.
Ayan, at si Tita Seni, eh, kaaslad ko nga palagi, kasama ko lagi. At uh, ito nga yung likod ng bahay namin noong araw. Ayan, may bundok, di ba ang ganda? Kakain ka ng mga prutas, tapos may mga bundok, tapos eh, mga ngahoy ka dyan. Naku po, yung al- alaala mo ay sariwa.